So kung nga po pala ngayon ay naglalaga ng dahon ng malunggay, dahon ng oregano, dahon ng kamyas, at saka kalamansi. Ang purpose po nito ay papanligo ko po sa aking baby. Kasi malamig po ang panahon ngayon. So pakiramdam ko po na siya ay sisipunin ba. Kasi po para po siyang may dry cough na. So para guminhawa po ang kanyang pakiramdam, ito po ang ginagawa ko, pinapanligo ko po ito sa kanya. Pag kumulo na po ito, pwede na po nating palamigin at ipanligo sa ating baby. So hindi naman po ito lahat ipapanligo. Lalagyan ko po yan ng tubig maya-maya. Kasi yung katas po niya, yan po yung ipapanligo ko sa anak. O, ayan po ang ginagawa ko sa baby ko. Kapag nararamdaman ko masama ang pakiramdam, pinapaliguan ko po niyan. Parang tawag po dito niyan ay Binos sa Batangas. Ayan po, thank you for watching.